At dahil bare months na naman at season na naman ng gagamba, iti-testing tayo ng ating bagong timplang gamot. Sipat kilatis lang mga idolo at mga mahihilig dyan sa gagamba, isang magandang magandang laban to. Dahil barikatan lang ang mga G nating gamit at yan ay mga local G. Simulan na natin ang laban.
Round one, fight!
Isang magandang yakapan at walang humpay na kagatan ang pinakita ng ating dalawang G. At para bang walang gustong umayaw mga idolo at mga mahihilig yan sa gagamba. Enjoy your watching. Biglang solid na kagat nga ang pinakita ng ating dilawan at medyo ininda ito ng ating itim. Yan, kitang-kita naman. Ininda ng itim. Ang solid na kagat ng ating dilaw. Pero susuko ba ang ating itim mga idolo? At ayun, parang bibilutan na nga. Pero hindi. Nakawala pa rin ang itim mga idolo. Lumalaban pa rin naman. May lakas pa rin naman. Diyan banda mga idolo ay parang naubusan na silang dalawa ng gasolina o lakas. Parang, para kumagat. At tamang tansyahan na lamang kung sino yung mahuhulog sa kanilang dalawa. Sinasabi ko mga idolo, mahaba-habang laban to. Manood na lang tayo ng patibayan ng dalawang G. Diyan nga banda mga idolo ay parang gusto ko ng awatin. Kaso nga lang pag nasa pustahan yan ay hindi pa pwedeng iwatin kasi contact pa rin yan. Kaya pinabayaan ko na lang at nanood na lang ako kung anong susunod na mga mangyayari kasi parehas lang naman na sila na wala ng lakas at nag-aambahan na lang mga idolo. Pero nandyan pa rin ang tapang kasi syempre nakalokos G-load yan at naka three days pointing mga idolo. Kung merong fastest kill, ito mga idolo, panigurado. Slowest kill to.
At dito nga ay sumuko na rin ang ating itiman mga idolo. Bahagya nang nawalan at naubusan na ng lakas. At syempre, diretso tayo sa second buckle. Ayan nga mga idolo, parehas na nga talagang walang lakas ang dalawang G na ito kaya hindi na mag-aaway. Tamang ambahan na lang. Pero lamang yung dilaw dito mga idolo kasi sumuko kanina yung itim at may bilang na yung itim mga idolo. Proceed nga tayo sa last and final buckle at ayun, ayaw na nga nila talagang lumaban mga idolo. Sana na-enjoy na yung laban at dilaw wins tayo mga idolo. Yan, dilaw wins. Thank you for watching.